Isang tanong naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Yung kanyang inahing baboy na po ay pinabulugan ng tatlong beses. Pero sa ikatlong beses na pagpapabulog sa kanya, yung mga similya po ay iniihi po ng inahing baboy. Kapag tayo po ay nagpapabulog po sa mga inahing baboy, mga kaibigan, dapat talaga atin pong i-consider yung kanyang standing heat o yung kanyang paglanding-landi. Mayroon kasing uh, tinatawag na naglalandi po itong mga inahing baboy na five estrus days. Sa ibig sabihin dyan, sila po yung naglalandi. Mayroon pong araw dyan na sila po yung landing-landi. Kadalasan po nasa ikatlong araw po yan mga kaibigan, yung landing-landi o standing heat po yung mga inahing baboy. Kapag tayo po napapabulog ng barako, pwede pong isang beses lang. Kapag tayo po nagturok ng E I, pwede din po ng isang beses lang. Pero pwede din po kayo mag-follow up kapag barako, pwede din po kayo mag-follow up kapag E I. Ngayon, kapag tatlong beses na pong pinakastahan yung inahing baboy nyo o kayo po nag-follow up ng dalawang beses, aside from sa isang unang kasta, natural po mga kaibigan, yung kanyang mga similya po ay ilalabas niya po yan. Kasi puno na po yung loob ng kanyang uterus. Hindi na po makapasok doon sa cervix yung kanyang mga similya ng barako kasi na-occupy na po ng mga unang kasta ng mga similya. So ang, ang, ang nangyayari po yan mga kaibigan, normal na pong nalalabas o sumasama sa ihi ng inahing baboy yung mga similya na sobrang sobra po mga kaibigan.